So hello guys, for today's video nga, dahil nga dito sa amin ay walang kuryente gawa ng bagyong Aghon, ay gagawa tayo ng ating ilaw. Gamit, gamit lang itong asin guys, at saka itong mantika. At saka dito may, meron tayong bulak at palito ng posporo. Lalagay lang natin guys dito yung asin. Ayan. Tapos lalagay natin siya ng mantika. Tapos itong palito ng posporo guys, ating babalutan ng bulak. Lalagay natin dito para tayo ay gumawa nga ng ating ilaw para lumiwanag naman ang ating bahay. Ayan. Lagyan pa natin ito guys, itong isa. Ayan. At lalagyan din natin ito ng mantika. Ito nga pala guys ay gamit ng mantika. Kahit gamit na pwede yun guys. Gawin, para gawin nating ilaw. At yan ang dilim dito sa ating bahay. Tutusok lang natin ito dito guys. Ayan, at natin siyang sisindihan at i-post mo. At ito nga guys, ating susubukan ng sindihan itong ating ginawang ilaw na may mantikang asin. Ayan, yun. Hintayin lang natin siyang umakyat yung mantika sa bulak. Ayan nga, at hindi pa yata magkakaigi. Ikalawang take. Ayan. Ikalawang take natin sila siya guys. Para, para umapoy yung ating ginawang ano. Ating talinan pa nga itong isa.
Lagay ko sa baso.
<laughs> Yan. At mukhang tutuloy na yung ating ginawang ilaw. Ayan guys. Gamit lang ang mantika at asin. Ito na nga yung ating nagawang isa. Ayan guys. Para lumiwanag ang aming bahay at wala pang kuryente dito ang dilim. It's atin uling aanhin itong isa. Mahaba yata yung aking tingting. Babawasan natin yung tingting. Ayan. Ayan ang bulak pala. Ayan. Tingnan na natin. Tara, ito na guys yung ating ginawang ilaw. Gamit lang ang mantika at saka yung ating asin. Ito na yung ating nagawang ilaw. Yan, meron na tayong ilaw.